Hela.
Ito guys yung problema ng L3 oh.
Ayan, hela.
Ito ang problema niya, nasusunog yung pinaka-ground. Ito, yung pinaka-ground ng headlight, wiper, kasama lahat yan. Ayan oh. Pati sa isang socket. Ayan guys oh. Ngayon guys, gagawin natin, puputulin na natin dito. Ay, pagdudugtongin na natin dito sa kabila para hindi na siya mag-loose. Ayan, pinutol ko na siya oh. Pagdudugtongin na lang natin. Ayan guys, dinugtong na natin siya oh. Nadugtong na yan. Ayaw gumana ng headlight niya, passing lang meron. Pero ngayon, gagana na yung high and low niya. Ito na guys. Tepa lang natin.
Tagaytay Science, apa, ganyan.
Ito na guys, sasaksak na natin para matesting. Sasaksak na natin itong socket. Ito yung jinumper natin na ground na nawawala sa headlight. Ang problema kasi ni sir, pagka siya nagpassing, gumagana lang yung passing. Pero yung low at saka high niya, wala. Pero ngayon, ito na, gagana na siya. Ayan sila sir. Ayan.
Ayun, maganda pagkagawa.
Ano, oh. Ano na. Tara guys, oh.
Hi pare, hi. Bitaw, bitaw. Hi mo, hi mo. Bitaw.
Ayan guys, okay, gumagana. Ayan sila sir, pagawa sa akin. Thank you for watching.